Guys, good day and welcome back dito sa ating channel. Bigyan ko lang kayo ng idea para kung maka-encounter kayo ng ganito is hindi sa inyo mangyari. Kasi ito guys, yun, may existing na water pump na si customer. Ang nangyari, humina lang yung tubig nila sa loob ng bahay or kumbaga nawala yung pressure. Ngayon sinuggest ni nung naggawa, palitan na daw ang motor, pati bladder, yung palitan. Ito, existing nila, ibinalik ko na lang. Ito yung pinalit nila na ito. Kasi daw 1 horsepower lang, mahina daw siya. Kaya daw sobrang hina ng tubig nila sa loob. Pero pinalit nila is na ito. You know, 1.5 daw, pero hindi 1.5 yan, eh. 1.3 horsepower lang. 0.92 kilowatts. Kung 1.5 yan, dapat 1,100 kilowatts. Hindi ano yan, hindi 0.92 kilowatts yun. So yung 1.5 horsepower yan pinalit. Ngayon, ipalit ito, ganun pa rin, mahina pa rin yung tubig. Kaya ang possible niyan, hindi talaga sa motor ang problema. Pinalitan nga din nila yung bladder eh, yung bladder. Hindi na daw maganda, kaya pinalitan nila, ito yung pinalit nila. 80 liters na bladder tank din naman. Pero, syempre, kung makikita niyo sa mga video ko, kinakabit nila, or kinakabit ko, hindi nila. Ito ang ganitong Barem kasi kung sa brand, hindi naman ako nag-sponsor kasi Barem baka naman. <laughs> Hindi, joke lang. Subok ko na si Barem. Ang naging problema lang nito is bladder tank. Ngayon, syempre kaya hihina ang pressure pag nagka-problema yung bladder, yung butyl niya. Yan. Yung kanyang rubber butyl. Mag-expand yun or either mabubutas. May mga video naman tayo, di ba, nung paggagawa ng rubber nito. Yan, pag nabutas yan, mawawala yung pre-charge niyan. Yun, may tendency talaga humina ang pressure kapag ka ganun. Yun, di ganun nga, pinalitan na nila. Kwento tayo. <laughs> Hindi, joke lang. Pinalitan na nila, ganun pa rin. Ang naging mali nila, hindi sila nag-flushing. Bakit ko sabi hindi sila nag-flushing? Kasi nung buksan ko lahat ng faucet, andun lahat ng kalawang, andun lahat ng mga dumi, mga sediments, lahat na andun, mga buhangin, lahat ng faucet merong ganun. Yun, kasi dapat, kagaya nito, existing na, luma na yung mga linya, yung tangke. Siyempre, pag nagalaw yung pipe niyan or nauga yung mga piping, nangyayari dyan is, ano, yung mga kalawang, sediments, sumasama pag nagalaw. Kumbaga, nakakalas sa tubo. Kasi mga luma na yung mga linya. Ginawa nila, pinalitan yung ng PVC. Hanggang sa lumaki na lumaki yung gastos, ang ginawa, dumami na dumami si Jess, palitan daw ang linya. Ngayon nga, meron akong inano doon, Binalik lang sa dati. Yung loob ng buong banyo ha, kinalas. Pakita ko sa inyo mamaya. Kinalas yung tiles na pinapapalitan yung linya. Hindi, ang check nyo muna pagka ganun humina, yung mga faucet, yung mga fittings niya, kung nandun lang kalimitan kasi yung bara nun eh, hindi sa ng mga pipe. Kaya dapat pagka ginalaw niyo yung mga linya, dapat magpa-flushing din kayo para ilalabas niyo muna yung dumi, yung mga sediments, buhangin, before nyo paganahin sa loob ng bahay. Oh, bago ko kabit yung water pump. Ayan no, binalik ko yung water pump. Yung existing, kasi napakatahimik pa niya. Wala pa daw 1 year to eh. Yan, yung kanyang water pump. Pero yung bladder, hindi ko na kinalas kasi nga, may problema na yung dati nilang bladder, papalitan ng rubber, kaso wala namang, hindi makabaka basta nakakabili ng rubber, ino-order yan, lalo na ganyan kalaki, 100 liters. Kasi sa mga depot, wala masyadong ano, walang stock ng ganyan. Yun na lang bladder yung itinira ko. Pakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung tubig ngayon. Tsaka ngayon, no, yan. Yun pa rin yung gamit ko, 1 horsepower lang to ah. Ay, hindi. Ayun, 1 horsepower nga, ayan, 0.75 kilowatts, 750 watts. Ibig sabihin yan, 1 horsepower yan. Binalik ko lang to kasi nung nalaman ni owner na okay pa yung kanyang ano, pinabalik niya, sasoli na lang daw to, itong ikinabit nung dicer, ayan. Kasi pasensya na po ha, kasi mayroon talagang mga dicer na makabenta lang, tapos makapag-install lang. Hindi nila check muna kung anong history ng linya, kung ano baga dapat kailangan doon sa linya, yon. Hindi ko naman nilalat, pero kasi talagang gusto is kumita lang yun. Pasensya na po kasi yun talaga eh. Para lang magka-idea yung mga kliyente natin na hindi naman mangyari sa kanila kasi hindi biro din yung gastos sa ano, sa water pump at saka sa mga piping, tsaka yung stress na idudulot nito sa may-ari kaisip na wala silang tubig yun. Pakita ko sa inyo.
Siya nga pala, ito nga muna. Pakita ko sa inyo, ano, ayan. Sinira na yung ano, yung existing na tiles. Hindi pala tiles, marmol siya. Chinek lahat nila yung mga pipe. Ayan, binuksan yung pipe. Kasi daw nasa pipe naman yung problema kaya hindi lumalabas kasi napalitan daw nila ng water pump. Ginawa 1.5. Ngayon hindi po, ayan, malakas na. Naibalik ko na yung existing na water pump nila, yung 1 horsepower. Ayan, magbukas tayo ng isang faucet kasi naka-off dun sa labas, dun sa valve. Pakita ko sa inyo sa isang faucet kung gaano kalakas yung 1 horsepower ngayon na nakakabit.
Ayan, ito yung faucet nila ngayon, no? Ayan, no? Medyo wala kasing strainer kaya sabog. Pero ayan, no? Yung existing nila na 1 horsepower, binalik ko na. Yan yung tubig nila ngayon. Malakas ngayon yung tubig nila. Compared doon sa dati kasi nga, hindi sila nag-flushing. Lahat nagkaroon ng bara dito sa dulo nito, doon sa mga ibang faucet. Ayan, lahat hindi gumana. Baga nga kasi, nagalaw yung pipe or yung existing na pipe, yung mga kalawang, buhangin, nagano, kumbaga lahat umano sa kanya, kumbaga nagbara doon sa mga fittings natin.